So yun guys, habang nagpapakain tayo ng baboy sa kamanok is meron akong nakitang bayawak. Kaso natatakot akong lapitan guys kasi nga malaki-laki siya. Ano? Siguro nagpapainit to. Kasi nga nang nakaraang araw is tuloy-tuloy yung pag-ulan. Kaya di siya gumagalaw guys. So mas maganda nito is tatawagin natin yung mga expert sa paghuli nito. Siguro di naman siguro aalis agad yan, no? So yun, pupuntahan ko muna yung mga expert. So nandito kasi yan sa ano guys, oh, sa ating alagaan ng mga baboy sa kamanok. So pupuntahan ko muna ngayon yung expert para ano, para magpatulong tayo. Kasi nga wala tayong kalam-alam sa paghuli ng mga ganyan na yan. Ayun. Naku, may ano, may bayawak.
Kay, may biyawak ko no? Ha?
Ayun, sakto, sakto dito si Pareng Carlo din.
Tara na.
So dito yung sa may niyog eh.
Sin.
Sa may niyog.
Sing kampe.
So malayo-layo pa yun.
Sing kampe, boss.
Malaki yun. Mas malaki yun sa una nating nahuli. Pero dapat siguro, nandun kasi sa niyog yung banda eh.
Doon sa, sa may niyog. Saan bandang niyog?
Oo.
Saan bandang niyog, boss?
So ito yung alagaan natin eh. Ay, yung niyog na yun oh.
Tara, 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 tara.
So ano ba yung mga dapat gawin natin dyan? Nandyan yan eh.
Umakyat sa ano? Umakyat sa niyog.
Umakyat sa niyog.
Wait lang, wait lang, wait, wait lang. Titignan muna natin. Ayun, boss, oh. Nakita ko kaagad. Puno ng niyog, yun, oh.
Oo, yan yan eh. So ano, ano kayang dapat gawin yan?
Ayun, oh.
Ayan oh.
Ah, dapat natin yan. Tago muna tayo, Vic. Tago muna tayo doon. Taguan natin dalawa. Ikutan natin dalawa.
So yun, magplaplano sila kung anong gawin.
Doon ka. Tapos dito ako para hindi maka, maka ano, maka, makawala.
So dito kasi yung alagaan natin guys. So hindi pa naman nakaakyat ng ano.
Kung tumalon man lang siya, walang ligtas sa atin dalawa yan kasi,
Gusto.
Oh, sige, dito ako.
kasi ano, ikutan natin dalawa.
So yun, ang plano nila.
Para, huwag kang magpakita. Huwag kang magpakita.
So yung isa dito sa kabila.
Mailap yan eh. Yan, akit yan, akit.
So
Kung makita ka.
Akyat na ako.
Akit talaga yan. Huwag kang magpakita. Tago ka, tago.
ayun guys, umaakyat na ngayon eh.
Diyan, diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang.
Akyat na
Dito ako.
Umakyat na yung bayawak.
Yan.
So yun yung isang kasama natin.
Diyan. Akitin mo, akitin mo. Akitin mo. Ako bahala dito, ako bahala.
Takot nga ni.
Ako bahala dyan. Sige, sige.
Malaki-laki guys.
Ako maakyat.
Nako, baka gagatin kayo boss. Baka gagatin kayo. Ako, wala pa niyan. <laughs> Oh, expert nga, expert.
Ano yun, guys? Baka natin ganyan na.
<laughs> Yun. <laughs> Natatakot din yung expert. Lumalaban. <laughs> Oh, lumalaban nga. So, yun. Pero di siya, ano no, tumatalon. Hindi siya umakyat na mabilis. Oh, yun, nahuli na yun.
Yan ta, yan talaga yung mga expert.
Nako, iba talaga yung expert.